Ang video natin ngayon ano, tungkol sa libro ni Enoch. Bakit hindi napasama sa Biblia o bakit hindi binabasihan ng Biblia itong libro ni Enoch. Let's go, panoorin na natin to.
Scholars ang hindi kinukonsider. Bakit hindi makikita ang libro ni Enoch sa Biblia? Alright, kamusta mga kaibigan? Welcome sa Arvin Polo TV.
Kalokohan kasi ang libro ni Enoch, kapatid. Sira ulo maniniwala dyan. No? Tanda mo, inuulit ko, lahat ng maniniwala dyan sa libro ni Enoch, sira ulo niyan.
Ano-ano nga ba ang nilalaman ng libro ni Enoch? Bakit hindi siya sinama sa Biblia? At bakit maraming mga Bible scholars ang hindi kinukonsider na parte ang libro ni Enoch ng Biblia? At ang pinakamahalagang katanungan, sinong bukod tanging samahan o sekta ang isinama ang libro ni Enoch sa kanilang Biblia? At yan ang ating aalamin sa video na ito. Kaya naman simulan na natin.
Itong Book of Enoch. Talagang makasaysayan din tong libro niya, no? Kaya pakinggan natin yung explanation ni Arvin Polo.
Ang libro ni Enoch ay makukonsider nating bilang Pseudepigrapha. Ang ganitong uri ng mga libro ay sinulat pa mula pa noong 200 BC at AD 300. Eh ano nga ba ang BC at AD? Ang BC ay before Christ o bago dumating si Kristo. At ang AD naman ay may ibig sabihin na Anno Domini na sa Latin ay may kahulugan itong in the year of the Lord. At ngayon mabalik tayo. Kapag sinabing Pseudepigrapha, ibig sabihin hindi dito malinaw kung sino ang unang gumawa at kailan ito ginawa. Sa makatuwid, ang libro ni Enoch ay hindi kinasihan ng Diyos o sa madaling salita, hindi ito kasama sa Canon of the Scriptures. Ano ba ang Canon of the Scriptures? Ito ay isang koleksyon ng mga aklat na binubuo ng mga sagradong kasulatan o Biblia ng mga Hudyo at mga Kristiyano. So kapag hindi na isama rito, ibig sabihin wala itong katotohanan. At karagdagan pa, sabi ng ilan noon, kaya Book of Enoch ang pamagat ng libro ay dahil si Enoch mismo ang sumulat nito dahil nabanggit siya sa Genesis nung simula pa lang. Pero teka, sino nga ba si Enoch?
Ito magandang pakinggan.
Siya ang kauna-unahang taong hindi nakaranas ng kamatayan dahil kinuha siya mismo ng Diyos. Sa Hebrews chapter 11 verse 5, dahil sa pananampalataya sa Diyos si Enoch ay hindi nakaranas ng kamatayan. Hindi na siya nakita sapagkat kinuha siya ng Diyos. Sinasabi sa kasulatan na si Enoch ay naging kalugod-lugod bago siya kinuha ng Diyos.
Kung napanood nyo yung last upload ko, no, yung kwento ni Metatron, no, yung pinakamalakas na anghel, makikita nyo dun ano, na ang tinutukoy na pinakamalakas na anghel ay si Enoch, dahil nga dun sa nangyari sa kanya na Hindi siya nakaranas ng kamatayan kaya kinuha siya ng Diyos at ginawa siyang kanang kamay ng Diyos. Ganun yung ibig sabihin dun sa kwento ni Hiwaga. Kung gusto niyo panoorin, ano, ilalagay ko yung link sa description sa baba para mapanood nyo at malaman nyo yung tunay na kwento ni Enoch. Balik na tayo dito sa libro niya, no.
At ngayon, ano-ano nga ba ang nilalaman ng Book of Enoch? At bakit maraming nagkakainteresado dito? At bakit hindi ito sinama sa Biblia? Ibuod na natin para pare-parehas nating maunawaan ng husto. Ang Book of Enoch ay nahati sa 5 divisions: Book of the Watchers, Book of the Parables, the Astronomical Books, Book of Dream Visions, at ang pinakahuli, The Epistle of Enoch. So ngayon simulan natin ang buod ng Book of the Watchers. Nakapaloob sa unang seksyon ng librong Enoch ang pagbagsak ng mga Watchers at mga Nephilim.
Nephilim, yung mga anak to ng ano, no, ng Diyos at ng tao, itong mga Nephilim na tinatawag.
Piniliwanag din dito ang experience ni Enoch nang siya'y pumunta sa langit. At kasunod pa nga nito ang karanasan niya nang pumunta siya sa Sheol o ito yung daigdig ng mga patay sa ilalim ng lupa. Pinakilala nga rin sa librong ito ang pagkatao ni Enoch at kasama rin sa libro ang mga gantimpala, ang mga kaparusahan at ang katapusan ng mundo. Oo, pati final judgment ay makikita mo rito. Karagdagan pa, nakasulat din dito ang mga anghel at ang Tree of Life, kasama pa ang Jerusalem at ang buong kalawakan. At ganoon pa man, ang kasunod naman ng Watchers ay ang Parables. Dito naman mula sa chapter 37 hanggang 71, piniliwanag dito ang mangyayari sa paghuhukom. Tinalakay din dito ang apat na arkanghel at sa ikalawang parable naman tinalakay dito ang bagong langit at bagong lupa. At nabanggit pa nga rito ang anak ng Diyos o ang Mesaya. At kasama pa nga dito ang muling pagkabuhay muli ng mga tao. At sa ikatlong parable naman tinalakay dito ang baha sa panahon ni Noah. Dagdag pa, nabanggit din sa seksyong ito ang patungkol kay Behemoth at Leviathan. At nabanggit din dito kung saang lugar paparusahan ng mga tao at pati na ang paraiso o langit tinalakay din dito. At ngayon dumako na nga tayo sa ikatlong division. Ang pinag-uusapan naman dito ay ang astronomical book. Mula chapter 22 hanggang chapter 82, tinalakay lang dito ang patungkol lang sa kalawakan, sa araw, sa buwan, sa mga bituin at sa hangin. Nabanggit din dito ang apat na quarters of the world, 7 mountains, 7 river at 7 great island. At ngayon, ang ikaapat naman na division sa book ay ang Book of Dream Vision. Ito'y mga hula mula sa malawakang pagbaha hanggang sa buong istorya ng Israel. At may hula nga rin dito ang mula kay Noah hanggang sa pagdating ng Panginoong Hesukristo. At ngayon ang pinakahuling division naman ay ang Epistle of Enoch. Tinalakay dito ang iba't ibang mangyayari pagdating ng Judgment Day. Piniliwanag din dito ang mangyayari sa taong mabubuti at mga taong makasalanan. So ibig sabihin nakapokus ang seksyong ito sa mga magaganap sa mga mangyayari sa mga tao pagdating ng panahon.
At ngayon kung ating sisiyasatin ng maigi ay halos karamihan sa mga content ng libro ni Enoch ay makikita mo rin talaga sa Biblia. Gaya na nga lang ng mga anghel, kamatayan, katapusan ng mundo at marami pang iba. Pero don't get me wrong dahil hindi porket nakita mo rin ito sa Biblia ay paniniwalaan mo na agad. Bakit kamo? Napakaraming mga dalubhasa at mga mahuhusay na scholars ang sinasabi na hindi mismo si Enoch ang sumulat nito.
Alam nyo, ano, maganda rin itong basahin yung libro ni Enoch, ano, kung mabibigyan tayo ng tsansa ayon doon sa pakikinig natin doon sa nilalaman ng libro ni Enoch, ano. Parang napaka-interesting naman basahin ang libro na to, no? Parang meron pa tayong makukuhang additional knowledge tungkol sa mga nakaraan, ano, tungkol sa Biblia, sa mga nangyari noong panahon ni Kristo.
Oo, pati ang mga magagaling na mga theologians ay hindi naniniwalang si Enoch mismo ang pinaka-author nito. Dahil kung susuriin maigi, si Enoch ay nabuhay bago pa man dumating ang pandaigdigang baha. So sa makatuwid kung sumulat nga siya ng libro ay malaki ang tsansa na nawala na ito dahil sa baha.
Yun yung sinasabi nila, ano, kung merong libro na nasulat si Enoch, ano, malamang is na nalamon na to ng baha noong panahon ni Noah.
Kaya naman paniniwalaan ng libro ni Enoch ay marami nang sumulat at pinagsama-sama na lang ito sa iisang libro. So sa makatuwid, isa lamang itong compilation. Pero bakit Book of Enoch ang nilagay nilang title? Sabi ng mga scholars, kaya Book of Enoch ang nilagay para maakit ang mga tao na
So ayun pala yung dahilan kung bakit ginawang Book of Enoch, ano. Although ang paliwanag nila pinagsama-sama o compilation na lang yung mga libro na yun, yung mga sulat na yun, ano. Pero pinangalan pa rin kay Enoch dahil nakita nila o nalaman nila o alam nila na si Enoch ay sinama ng Diyos sa langit at hindi nakaranas ng kamatayan. Meaning is marketing strategy na noong unang panahon pa lang, ano, para mabenta o may mabasa itong may bumasa nitong libro ni Enoch.
magbasa nung panahon nila. Dahil nga naman si Enoch ay walang dudang sumunod talaga sa Diyos, kaya siya kinuha at hindi na nakaranas pa ng kamatayan. So ngayon kung walang naniniwala sa libro ni Enoch ay meron bang gumamit nito? Ang sagot ay meron. Oo, merong isang grupo na nilagay nila ang libro ni Enoch sa kanilang libro at silang tinatawag na Ethiopian Orthodox Church. Sila lang ang bukod tanging samahan sa mundo ang sinama ang Book of Enoch sa kanilang libro. At bukod dyan, wala nang kahit sino pang samahan o denomination ang nagsama nito. At para maliwanagan ka rin na di talaga dapat ito paniwalaan ay dahil miski ang Panginoong Hesus ay hindi man lang binanggit ang libro ni Enoch. Dagdag pa, marami ring mga Hudyo at mga Kristiyano ang hindi talaga naniniwala sa librong ito. Bakit kamo? Sabihin na nga nating maraming mga sinasabi sa libro ni Enoch na kaparehas na nakasulat sa Biblia. Pero di ibig sabihin, maniniwala na nga tayo.
Dahil tandaan, isang word lang o isang pangungusap lang ang mabasa nating labag sa kalooban ng Diyos sa isang libro, ay ito hindi na dapat pang paniwalaan o tanggapin. At hindi rin natin pa pwedeng sabihin na ito'y kinasihan ng Diyos. Dahil kapag may nakita kang kahit isang word na labag sa kalooban ng Diyos, ay hindi na dapat yan pang paniwalaan. At kung di ka pa naliliwanagan, ito pa ang isa. Kagaya ng sinabi ko kanina, wala sa Canon of Scriptures ang Book of Enoch. Ang Canon of Scriptures kasi ay napakabanal dahil sa lugar na nga nila ito nilalagak ang mga librong kinasihan mismo ng Diyos. At nagsimula ito noon pa sa mga rabay at sa mga scholars ng mga Hudyo. So malinaw simula noon hanggang sa ngayon ang libro ni Enoch ay hindi dapat talaga paniwalaan. So sa makatuwid, uulitin ko, marami ditong mga mali kaya hindi ito po pwedeng isama sa Biblia. Alam naman talaga natin na ang Biblia, lahat ng nakasulat dyan ay totoo at walang mali dyan. So malinaw pa sa sikat ng araw ang libro ni Enoch ay hindi kinasihan ng Diyos, bagamat maraming mga kwento dito na talaga namang nakakainteresado ay huwag mo na dapat pa itong basahin pa. Dahil mali ang mga nakasaad dito at di dapat paniwalaan ng mga tao para di na tayo pa maligaw.
Pero out of curiosity, ano, maganda pa rin itong basahin para naman meron tayong matutunan o meron pa tayong malaman na ibang mga bagay. Na meron tayong nakuhang dalawang dahilan kung bakit hindi binabasihan o hindi pinaniniwalaan itong libro ni Enoch. Ano. Una, dahil naniniwala ang sinaunang mga tao o mga sinaunang nag-aral ng libro na ang libro ni Enoch ay pinagsama-sama lang na mga sulat ng iba't ibang tao, meaning compilation lang siya at wala siyang katotohanan. At ginamit lang yung pangalan ni Enoch para dun sa marketing strategy, para merong taong magbasa ng mga libro na yun, ano. Dahil nga sa panahon na yun, ano, talagang maimpluwensyang tao ito si Enoch. At pangalawa naman, ano, ang libro ni Enoch ay hindi nabanggit sa Biblia. No? Itong Biblia na ginagamit natin ngayon sa pagdadasal, ano, walang nakasulat doon na libro ni Enoch. Although meron doon nakasulat na pangalan ni Enoch, pero hindi doon nakasulat yung tungkol sa libro niya. Ano? Kaya mahirap paniwalaan at hindi dapat paniwalaan yung mga ganitong mga libro, no? Dahil wala siyang ebidensya o patunay na totoo nga yung mga nakasulat doon sa libro. Pero tulad nga na sinasabi ko, no, out of curiosity, ano, Maganda pa rin itong basahin na libro ni Enoch, ano, para sabi ko nga meron tayong makuhang aral, may matutunan tayo, karagdagang kaalaman naman tungkol sa Biblia at sa sinaunang tao, no. At ayun lang, ano, sana isa may natutunan tayo dito sa video ni Arvin Polo at huwag niyo kakalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification bell para lagi kang updated pag meron tayong in-upload na bagong mga video, no. At kung gusto mo naman itong panoorin na video niya, no, kung gusto mo itong panoorin ng full video, walang reaction video is ilalagay ko yung link niya sa baba sa description para dun yung mapanood. At yun lang, salamat.